Ubo ha.
Ayan, slice na niya.
Kapal ra ba ka? Kung ka isa ka galon, siguro na balik kalapat.
Ha?
Baho gyud ka dito.
Ha?
Baho gyapon na dito ba?
Pait-pait.
Pamao gyapon baho.
Pait-pait na nga dugos.
Ha?
Mauro yun na nang ano bulak ron, pait-pait, dugos na to ron.
Kini gyapon.
Oh.
Boss! Ipuli ang namo, ang tumoy namo. Murag delikado. Ako'y labo dre. Eh.
Yan, tapos na.
Inay.
Binaba na niya, mga kapatid. Oh.
Boss.
Yan, binaba ng balde. Yan oh. Dandahan niya binaba yung balde. Ayan. At huwag kalimutan, mga kapatid, like, share, and subscribe sa aming YouTube channel, Loloys Bee TV. At pakipollow na din po sa aming Facebook page, Loloys Bee TV din po. At maraming salamat sa inyo. At sana kayong magsawang manood sa aming mga video. Thank you, mga kapatid.
At maraming salamat sa Panginoon.